Hindi kami hilot ko. Maghubo sa pugon mo pag abot na ako ang trabaho. Uniform.
Magpapiso mga idol kay
Butay tubig tubig.
masakit daw ang kanyang likod mga idol.
Butay tubig, tungag baso. Tungag baso. Kuha gali, butay tubig ba? Kuha na yung taklo, butay tubig, tungag baso, kung maluto na kay tuyuhan ako. Luto kay abot gikan sa trabaho, hiluton dayon, wala pamaon. Tapos takuri lang ang tubig, nas takuri. Nas takuri lang bubo. Bahala.
Masakit daw ang kanyang ano mga idol na yung namuypoy galing sa trabaho pag ano sa mga gawain sa hotel.
Aray. Oo. Saan mo akong baso?
Naka ano sa dito mga idol, nagpapiso lang siya mga idol. Kung ito mga idol, dito sa kanyang hawak mga idol.
Okay, nakita na akong short agay.
Ano da na kinapama?
Ah.
Dan tuyo pod.
Hmm.
Tuyo ni ma.
Hmm.
Dito siya ano mga idol.
Ano ang kilay?
Galing to trabaho mga idol. Ano, masakit daw ang likuran. Minasad ko na lang kahit may ano siya, may damit siya.
Natik ako sarap na ah. Pag-inom. Hilot, gihubo na akong sinina, linduta pa kahilot eh. Makatulog ko gandi ano rin. Hindi na sila sindot na rin pang.
Ayan, dito lang mga idol. Bye bye mga idol. Mamaya na mga idol.